Saan na ba? Saan? Hello? Marami bang pumunta dyan para
Marami nagbibigay po sa akin dyan, mga malalayong lugar. Patay nagbigay nga sa akin dyan, limandaan. Sabi, tatay, sa dami ng na-interview na pinanood ko, kakaiba daw yung istorya ng buhay mo. Nakakaawa, pero ang maaaring mainis sa'yo ron yung kamag-anak ng pinatay mo. Pero yung iba, maawa talaga eh. Yung pagdukutin ka parang inidoro eh. So, hindi naman ako pwede magsinungaling kasi pangit pag isihaluan mo ng kasinungalingan yun. Kailangan yung totoo. Marami nagtatanong sa akin doon sa parola. Tatay, maganda ba sa kulungan? Sabi ko, pangit. Huwag niyo akong gayahin. Pangit yun. Ang nakakatakot doon, yung para ka ng babangunguti. Sabi niya, kadami naman tatay ng pinatay mo. Sabi ko, tatlo lang. Kasi una kong pinatay, yung pinahirapan talaga ako noon. Uuntog ang ulo ko sa saging. Naglalaro pa ako nung bata pa talaga ako, hindi pa talaga kaya patay kung talagang hindi pa kaya, mahirap, mahirap pa. disisiyete lang edad ko, magdi-disiyotso lang. Pinilit ko na lang talaga dahil sobra nang ginagawa sa akin. Pero pinagsisihan ko nung nasa loob na ako. Nagpapasalamat talaga ako sa kanila. Maraming dumadaan dito sa Santa Elena. Bawat dumadaan yan, kumuupo. Ito nga, si tatay, itong tato, ang gaganda ng tato. Maabunot ang pera, bibigyan ako dalawang daan. May nagbigay sa akin dyan, taga Tanay Rizal, limandaan.
kay sa inyo? Ano
Nagpapasalamat talaga ako sa mga nagbibigay at saka yung mga tumatangkilik sa akin, yung istorya ng buhay ko na manonood sila. Sabi ni tatay, sikat-sikatan ka. Saka sabi ko, hindi naman ako sikat. Ang mga sikat, yung kinikwento ko sa inyo, yung katulad kay Totoy Pagatpa, yun, naghari ng Muntinlupa yun, si Will Primo. Pero ako kako, hindi man ako naghari sa Muntinlupa. <coughs> Matagal akong naghari sa Isla Puting Bato, sa Breakwater, kung tawagin. Pagising ko talaga sa madaling araw, bago ako mag-inom ng kape niyan, nagpapasalamat, Panginoon, maraming salamat kasi ginising mo ako. Maraming namamatay sa amin, hindi na nagigising, hindi na matutong gumising pagdating ng umaga eh. Pero ako, dami ko ng kamatayan na pinagdaanan. Tadtad na ako ng sugat, tingnan mo naman mga sugat ko, malalala. Ito, putol ito. Pinagtutulong-tulungan ako, hindi ako kaya ng isang tao lang. Kaya sikat-sikatan ako sa Isla Puting Bato. Ako ang hari numero unong hari ng Isla Puting Bato. Walang bumangga sa akin doon. Kaya alam nila matapang talaga ako. Ako ang pinakamatapang na tao sa Isla Puting Bato. Armalite ang bibigyan namin sa'yo, sama ka sa lakad. Hindi talaga ako pwede. Kumita sila noon dyan sa Tutuban, ginaganon talaga yung punsyam dyan. Sama, kasama dapat ako nung pero hindi talaga ako sasama. Ano yung kunan yung pera kung mamamarin lang ako. Ang pangarap ko talaga, maging siga lang sa isang lugar. Dahil kasi pag siga ka sa isang lugar, wala kang kalaban ng mga pulis, alagad ng batas. Kalaban mo lang yung kapwa mo mga loko. Ganun lang. Hindi ko pinangarap na humawak ako ng tagkalahati sa akong pera. Ang pinuno doon sa amin, ka, sama ka lang sa amin. Armalite ang ipapadala namin sa iyo. Kaya ang daming armas.
Pero ubos na rin sila ngayon, puro patay na.
Wala na.
Wala na.
<laughs> Wala na siga ngayon.
Wala na.
Tapos na.
Ako ang natitirang siga roon na ito. Marami sa akin nagtatanong sa parola. Sabi niya, tatay, sikat-sikatan mo. Anuin mo yung sikat kung kaluluwa ko na sa impyerno. Sikat nga ako, eh, yung kaluluwa ko, maharap ako sa Diyos pagdating ng oras eh. Yun ang nakakatakot. Nasa ano niyan, Biblia na bawal talaga pumatay. Kaya lang napilitan na lang talaga ako nung hindi ko nakaya eh. Hindi ko kinaya. Nakulong ako, pinahirapan pa rin ako higit pa sa pagpapahirap sa akin ng pagpapahirap sa akin sa kulungan sa municipal jail. Yun naman doon ang pinakamahirap, yung Tacloban probinsya. Kaya araw-araw na halos ang rayo. Pag may pinapatay doon, ang pumapatay, kinakadena sa ganyan doon sa taas, parang unggoy. Nakikita ng mga dalaw. Bawal bigyan ng tubig. Ang ginagawa namin, nagbabasa kami ng pistawel, ihagi sa taas. Sasaluhin niya doon sa taas, iniinom kami. Sa Muntinlupa, may narinig na ako niyan. May narinig ako niyan. Hindi ko kala.
So ito na lang, last ano, last pasasalamat sa mga ano.
Mm, nagpapasalamat ako, higit sa lahat, Panginoon Diyos. Kasi harap ako sa Panginoon, pagbabayaran ko sa Diyos yung mga ginawa ko. Bago ako mag-inom ng kape niyan, manalangin ako, Panginoon, maraming maraming salamat. Kasi ginising mo ako. Marami natutulog, hindi na natututong gumising eh. Saka sa dami kong kamatayan, binunutan ako ng kuko, buhay pa ako. Inipit mo na, plies. Hindi man kumapit yung plies, may tiyang kuko ko. Pare, palitan mo lungnos. Pag ganun lang, ginanon, binunot. Pinahirapan ako.
Buti ngayon na uh, nakasurvive ka sa mga <laughs> pangyayari na yun.
Kaya ngayon, na ganito ako, talagang abot hanggang langit ang pasasalamat ko na sa Panginoon. Kasi ngayon ko naramdaman, napakasarap palang mabuhay nga. Hindi na ako kinakatakutan. Ayaw, pangit yung para na akong aswang nung sa... Para akong aswang sa Isla Puting Bato, kinakatakutan talaga ako nga. Pagka nasalubong ako ng tao, kulang na lang magbilis sa kamay ko sa takot eh. Kaya ngayon, nag, ganito na ako, nagbalik sa normal ang pagkatao ko. Nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon ko. Ngayon ko naramdaman na napakasarap palang mabuhay na nakilala ko ang Panginoon. <coughs>